Oh no!
Isang araw may lakad nga pala kami ni Aling Regina. Magka-camping kasi kami sa malayo. First time lang pala namin gagawin to kaya naghanda na ako. Nagdala na ako ng mga pagkain at mga bagay na gagamitin namin. Sa buong buhay namin ngayon nga lang pala kami magaganito. Guys, may sticker na pala ulit si Kuya Boy Machonurin nyo. Nagbaon na rin pala kami ng maraming tubig. Magdadala na rin ako ng kanin. Syempre wag niyo kakalimutan magdala ng power bank. Nagbaon na rin ako ng gamot in case of emergency. Pumasok nga pala sa trabaho si Aling Regina. Kaya naman dadaanan ko na siya. Camping site at staycation nga pala yung pupuntahan namin. Syempre kailangan ko magdala ng tent. Sa wakas magagamit ko na rin to. So paano guys? Tara! Tamang-tama, napakaganda ng panahon. Kitang-kita nga pala kay Aling Regina na excited na siya. May pagkakataon na nga pala siya na masolo ako. Char! Kaya naman gumamit na ako ng Google Maps. Sa Paping's Farm nga pala kami pupunta. Nakita ko nga pala yan sa Facebook. Ayon sa Google, 2 hours nga daw pala yung babayahihin namin. Dahil driver ako, basic lang sa akin to. Dumaan nga muna pala kami sa bilihan ng tofu. Favorite kasi namin yun ni Aling Regina. Sa Magallanes, Cavite nga pala yung location na pupuntahan namin. Para sigurado at walang gutom, bumili nga muna pala kami sa Andok's. Liempo at manok nga pala ang in-order namin. Paglagpas namin ng Twin Lakes, kumana na kami sa kanto. Napakasarap talaga mag-drive sa probinsya. Maraming puno at napakasariwa ng hangin. Hindi kalayuan, nakikita ko na yung tarpaulin ng Paping. Ibig sabihin lang nun, malapit na kami. May natutunan nga pala ako sa aming pagbiyahe. Aralin nyo muna yung daan at mag-research muna kayo para hindi kayo magaya sa amin ni Aling Regina. 5 to 10 minutes nga pala bago makarating doon. May dadaanan muna kasi kayong rough road. Eto na siguro yung entrance ng Papings. Grabe guys, totoo na ba to? Nakikita ko lang pala to sa Facebook. Grabe, ang ganda dito. May sumalubong na nga pala sa amin na tour guide. At dahil excited ako, binaba ko na yung mga dala namin. Syempre guys, be a gentleman. Nakakatuwa nga pala yung mga staff nila dito. Kaya naman dahil dyan, binigyan ko sila ng sticker. Napapanood daw pala nila tayo sa TV. Char. Big big shoutout nga pala kay Ma'am Eileen. Siya nga pala yung nag-guide sa atin papunta dito. Nagulat nga pala ako sa nakita ko. Napakaganda kasi ng treehouse nila dito. Tapos guys, hindi lang yun, may jacuzzi pa. Siguro guys, ito yung kuko na tinatawag nila. Ito naman yung inabail namin na container. Grabe guys, napakaganda. Mas maganda pala siya sa personal. Syempre pumasok na rin ako. Pagsilip ko, ito agad ang bumungad sa amin. Grabe naman, mukhang espesyal na espesyal kami. Ito siguro yung hot bath na tinatawag. Kasi guys, meron silang heater. Masarap siguro dito mag-shower. Meron din pala ditong aircon. Hindi ko nga pala alam kung paano lahat nagkasya dito ang mga gamit. Pwede ka na rin pala ditong kumain. Tapos guys, tingnan yung CR nila. Bukod sa malinis na, napakabango pa. Hindi lang yun guys, napakalakas din ng tubig na dumadaloy sa gripo. Excited na nga pala ako mag-shower. Pag sumilip ka naman sa bintana, ito yung bubungad sa'yo. O diba, parang nasa paraiso. Nagpaalam nga pala ako sa may-ari kung pwedeng silipin yung taas. Syempre dahil baguhan ako, nagulat ako. Napapanood ko lang kasi to sa mga pelikula. Napaka-authentic nga pala ng kwarto na to. Napakaganda kasi ng kama at napakalambot pa. Kaya naman guys, tinawag ko si Aling Regina. Syempre tulad ko, pagpasok niya, manghang-mangha siya. Meron na rin dito napakalinis na CR. O diba guys, san ka pa? Guys, sa gusto mag-booking katulad namin, ito nga pala yung Facebook page nila, Paping Staycation and Campsite. Paki-like and follow na rin para sa parating nilang mga promo. Siguro ito yung tiny house na tinatawag nila. Napakaganda nga pala nito sa loob. Napakasimple lang dito, parang si Aling Regina. Sheesh! Ito naman yung kuko na tinatawag nila. Tiningnan ko nga pala to sa loob para makita nyo. O diba parang gusto ko magkaroon ng ganito sa bahay. Napaka-romantic din ng lugar. Kaya naman yung walang jowa dyan, magjowa na. Char! Kung gusto nyo naman ng ibang style, dito naman tayo sa kabila. O diba parang tayong nasa disco. Nakakaaliw kasi ang daming ilaw. Hindi mo na nga pala kailangan pumunta ng swimming pool. Kasi guys, dito sa labas meron mga inflatable pool. At kung naboboring ka naman, meron nga pala sila dito mga libangan. Pwede ka nga pala dito magbilyar kahit wala kang kalaro. Pwede ka rin dito magdart kahit hindi ka marunong. Char! Alam ko sa mga nagka-camping dyan, ito yung mahalaga. Pwede na kasi dito magsaing at magpainit ng tubig. Hindi lang yun guys, pwede nyo rin gamitin yung mga utensils. At sigurado mas matutuwa kayo dito. Pwede na rin kayo dito magluto for free. O diba, san ka pa? Kaya naman nilabas ko na yung ando. Kanina pa ako nagsasalita kaya nagutom na ako. Hindi pa kasi kami nagtatanghalian ni Aling Regina. Buti na lang talaga Boy Scout ako, hindi mo na kailangan magluto. Guys, ganito rin ba kayo sa mga asawa nyo? Masarap kasi sa feeling ng mga babae na pinagsisilbihan sila. Kaya naman food trip na naman si Boy Machonurin. Sa mga solid na followers natin dyan, kain nga pala tayo. Alam ko kasi na nagugutom na rin kayo. Woo! Nagtira nga pala ako para bukas. Nagready na rin ako ng mga kutkutin. Unit 5 nga pala yung inabil namin. O diba para kami nasa sinihan. Kaya lang guys, ang problema, mabilis akong antukin. Dahil date nga pala namin to ni Aling Regina, binigyan ko siya ng flowers. Hindi niya alam, nineno ko lang naman yun sa kapitbahay. Kaya naman sa mga mag-asawa dyan, o kaya sa mga magjowa, ano pang inaantay nyo? Tapos guys, paglabas ko, madilim na pala. Napakabilis talaga ng oras. Ang nakakatuwa lang dito, tuwing gabi meron nga pala silang cinema. O diba para tayong nasa sinihan. Tapos guys, may fireworks pa. Pumunta na nga pala kami dito sa Cocoon. Nag-set up na nga pala sila para sa date namin ni Aling Regina. Char! Guys, sa mga babae kong followers, anong mararamdaman nyo kapag dinala kayo dito ng mga jowa nyo? Comment nyo nga sa baba para malaman ko. Napakaraming taon nga pala ang dumaan. Ngayon nga lang pala kami nagkaroon ng pagkakataon ni Aling Regina na masolo ang isa't isa. May nakasabay nga pala akong vlogger dito. Kasama niya din pala ang misis niya. Kaya naman binigyan ko siya ng sticker. Guys, makikilike and follow din pala si JD Motovlog. Nice to meet you, sir. Hindi nyo na nga rin pala poproblemahin ang tindahan. Kasi guys, pagtawid bakod nyo dito sa likod, nandito na agad kayo. Hindi lang yun guys, followers din pala natin si ate. Kaya naman bilang ganti, bibigyan natin siya ng sticker. Kaya naman kung napapanood mo na to ate, big big shoutout nga pala sa'yo. Sa wakas guys, magagamit ko na rin tong tent na binili ko. Mahigit 4 na taon na kasi to nakatenga sa bahay namin. Awa naman ng Diyos, hindi pa siya nasisira. Ang problema lang, medyo nakalimutan ko na kung paano buuin to. Buti na lang talaga may memory gap ako. Char! Ayan guys, tapos na. Kaya naman sinubukan ko na kung anong pakiramdam na nasa loob. Medyo mainit nga lang pala sa umpisa. Hindi mo na nga rin pala poproblemahin ang mga lamok. Kasi sigurado akong hindi sila makakapasok dito. Pero guys, sinisigurado ko sa inyo, kami ni Aling Regina, pasok na pasok dito. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Woo! Guys, abangan nyo nga pala yung part 2.